Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsa'y minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha?
Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy.
Bayar ni.
Kinya, sa 10, dapat 20, ta bubukor mo tan arawi.
Ay, oman, no lupay adik manag-atek met.
Akin kasi nilimugan ka tricycle ko? Dapat binmatik ka la ta kabayo ka.
Hoy, aliwan ak ya kabayo. Unicorn ak, ta diyosa ak.
Diyosa? Agi, Katawan. Ta no amin ya bakla, ontan so impanlupa, dapat iyatagey so presyoy tiopa.
Wow, ta no sikan lan lamang ay andi la. Ta lupa kay kagit, maong ni dalin ta antam la.
Maong ni lupay dalin nen say lupay pitek.
Sika ey, dutak kay peseg.
Sika ey, geer na el-el.
Sika ey, lupa kay kular.
Plastog ka. Kina, wala sirin so manlabay diad sika.
Ay, sika ey, wala met sirin.
Anggapo, ta pangit ak, ta pangit ak.
Ta pangit ak.
Pero masamit ak.
It's the motherfucking D-O-double-G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah, yeah, yeah.
Pasipsip naman ang iyong labi, pakagat kahit konti, payakap ka't palaplap ka. Pwedeng pabaon kahit ulo lang, padila sa tenga, mula sa leeg paitaas, patungo sa bewang, mula sa leeg paibaba.
Ikaw ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa.
Hoy! Akin?
Anggapo. Sige, bye.
Kung liligaya ka sa piling ng iba.